Yun mga kabagis, nagkalatag na tong mga ano, steel deck. So nagbabakal na sila doon, naglalatag sila ng bakal. Itong mga kabagis is uh, naka-welding yan, mga yan. Oo. Uh, dagdagan na lang nila yung mga kulang pa dyan kung meron. Tsaka ito nga pala mga kabagis, kung pansinin ninyo ito, itong dugtungan na ito, ay lalagyan ko na lang ng rivet yan. Pwedeng screw, yung black screw o yung hard screw, pero ito i-rivet ko na lang siguro yan pag ano, para hindi siya bubuka, lalo na pag binuhusan. Tapos itong mga bakal mga kabagis, ang pagkalatag nito, yung main bar ito twelve millimeter, ayun. Tapos ito uh, ten millimeter na lang yan. So ang distance nito mga kabagis is uh, ito hanggang dito twenty centimeter. Tapos ito naman twenty-five. So nasa twenty-five by twenty ang laki niyan, ang layo ang paglagay. So yun, tinatali na nila. Ito yan mga kabagis, malawak din kasi ito. Yun. Mga ano niya. Mayroon pa kasing dito, idudugtungan ko pa dyan ng overhang. Kaya may cantilever beam pa ako dyan na nakaabang. Yan naman mga kabagis is naka ano na to, naka welding. Ayan. Medyo pasensya nyo na mga kabagis pag malabo yung video kasi ano, uh, mainit, tanghaling tapat. Ito mga kabagis, mga butas na yan ay ano ito, uh, ventilation yan. Uh, kailangan daw kasi ng ventilation kasi paupahan ito, apartment, kaya ganyan. Meron yan. Requirements kasi yan sa munisipyo. Ito, tatlo. Meron pa dito sa dulo. Ayan. So kailangan kasi magkaroon ng ganyan. one meter by one meter yan. Singawan. Dito sa likod. So yun lang mga kabagis. Kaya mas matipid na gamitin ang steel decking kasi yung bakal niya, kung pansinin ninyo, ito, medyo malalayo na nga siya. Gaya nga ng sabi ko, ito, twenty, twenty by twenty-five na lang ang ano niyan. Pero kadalasan yan mga kabagis, pagka conventional is uh, fifteen, fifteen, fifteen centimeters by fifteen centimeters. Ay yung iba pa nga, minsan ginagawa nilang ten centimeters. Mayroon akong nakikitang gumagawa ng ganun. Pero ako hanggang fifteen centimeters lang pagka conventional uh, slab. Pero pagka ganito, medyo mas malalayo. Nasa twenty twenty yan.
twenty by twenty-five pala. Oo, yun. Pangit din naman kasi pagka masyado ng mala <clears throat> malalayo. Kaya tama lang yung twenty by twenty-five. Pero ang main bar niya o yung bottom bar, ano siya, twelve millimeters. Tapos G's na lang itong nandito sa ibabaw. Ang pagkalagay nga pala ng ano mga kabagis ng steel decking is yung kung alin yung mas maiksi na distance, doon yung naka, nakalagay. Parang ganito. Ayan. Kung pansinin ninyo ito, simula dito papunta doon, ah, mas maiksi kaysa yung simula dito papunta doon sa dulo doon. Laging ganun ang paglatag ng steel decking mga kabagis. Ilagay ninyo doon sa short distance para mas uh, matibay siya. Ayun. Ayun, sige mga kabagis. Hanggang dito na lang, shinare ko lang yung ginagawa namin. Maraming salamat sa inyo.